Ay, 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 pag-ibig!
Unboxing.
Ito ay galing ulit kay Tita Chona!
Chona!
Maraming maraming salamat, Tita Chona, for always sharing your blessings. At hindi ko na alam kung ano to. Feeling ko magbebenta na lang kami dito ng mga pinapadala mo.
Bread, Tita Chona!
Nung last time ay pinagbigyan na sila ni Ivy, Simply Amores siya ng taga-anim na mag. Ngayon naman may dumating na naman dito. Tingnan natin kung ano to.
Lala!
Fly Repellent Pan.
Ay! Lumilipad yan!
Para sa ano yan, mang langaw.
Kailan ba?
Insect repellent, parang ganon.
Ah.
Ah, okay.
Yay!
Tita Chona!
Ah, relo.
Magtuyok-tuyok siya.
May relo.
Wow, di ay ko iabot mo pag
Hindi.
Ah, ganyan pala.
Ah!
Relax. Ato nang ikuan unya.
Ana-ana.
Ah, pan, where's your pan?
Bali, bali, bali!
Ay, okay.
Bali! Ana.
Dili uy.
Ana lagi.
Puro oh.
Rabangag ko.
Ah.
Taka sa iba tin.
So yan guys, sir, para, para
Ana na.
Ah.
eh, ano, ano, ituyok.
Pwede siya ibal, iba, i,
Ah, dulaan. Ah, ana ra siya, ipatong ra siya.
ipandar mang, ipandar.
Ipander daw.
Ano ba ba?
Tuyok siya.
Nasa ilalim.
Grabe.
Ah, pwede mahati yung ano dyan.
Way battery.
Ah, walay battery man.
Pag!
Ay, yawa.
Way battery man. Ah, but nga siya battery.
Mm.
Hmm, o kaya nga, di battery.
Butang iti.
Wristband mo gud.
Walay battery.
Karilo nga. Diyan na muna yan siya.
Uy, delikado to, magdadandan.
Ito naman ay...
Ay!
Oh my God, it's Corel!
Surprise yan! Kay Inday yan, ma'am.
Argel.
Ar Argil.
Fragile man na.
Ah, fragile dahil.
Gaga, fra
Uy, kay Inday yan.
Fragile.
Yan yung surprise ni Ma'am Chona kay Inday.
fragile daw.
Ah.
Ah, sa kanya pala to. Di sa'yo na.
Akala ko Argel, fragile pala. Akala ko para kay Argel.
Oh, abre, abre, abre.
Yung sa'yo na sa ibaba.
Hawa di ate kay dako kay ka.
Hindi. Kay Inday ni?
Kay Inday na.
Eh?
Corel.
Hala!
Thank you, ma!
Kita mo, ilabas mo.
Wala may balay si Inday.
Thank you, Ma'am Chona! Ako daw sa Camiguin.
Ma'am Chona.
Ma'am Chona, wala sa amin.
Ma'am Chona, thank you po.
Tara.
Yung sa amin, salamat.
Wala sa amin, Ma'am Chona.
Mga baso, ako siya.
Bago yung kusina namin, Ma'am Chona. Bagong gawa.
Yung lababo namin, bagong tiles.
Salamat, Ma'am Chona.
Hala, igos, di ko na picturean ka dahil.
Pero nga na yan, mabuak.
Mato.
Mabuak na ka. O sa na uy.
Mato ya.
Ah! Robotic pool cleaner. Ah, ito na naman. Meron na naman tayo cleaner. Ito sa ilalim na to, dili.
Sa ilalim na yan siya.
Ah.
Hala, no last time kasi nasa ibabaw yung naglilinis. Ngayon naman yung sa ilalim. Hala. So, kaya ito, i-try natin later, ha.
Buksan natin.
Same lang to.
Ah! Ah, ito na yung pang ano, panglinis para... Kaya pala may nagsabi na ngayon lang yan masipag si Brenda, pero next month niyan, robotic na gagamitin niya.
Kasi di ba i-convert na over?
Ako man ang pool.
Ay, ayaw ba?
Ako man ang pool.
Ayaw ba?
Masabi?
O, di ba?
Asa na yang?
Ay!
May manual.
Asa na yang? Asa na yang? Robot?
Dili, uy, kanang kanang sa naka sa parlor.
Robotic gani.
Ay, ayaw, ayaw.
Helmet. Helmet.
Naka sa parlor ba? Magpa.
Steamer.
Dagadagan na siya sa ilalim.
Oh. Ala, ito na yung vacuum na ano, sosyal. Rice cooker. Ah, magagandagan siya, tapos mag-vacuum din siya at the same time.
Mahal kay na oy.
Ilalim din. Ay, okay.
thirty-three thousand.
Lila?
thirty-two thousand five hundred seventy.
Ano to? Chargeable or battery, ano?
Hello?
Chargeable siya na yung uh, pansaksak eh. Ayan, mga ngipin. Meron siya mga ngipin dito, guys.
Ipakuha na sa kangkiyan dayon. Yapi lang kuan battery.
Bubaan din ang charger yan, ha. Ito yung charger niya. Pagsaksak, pagtuyo na. Pwede yun mga.
Tingin daw.
Dai. Dai.
Long press ah. Long press.
Pero,
Bluetooth on. Wala man. Remote. Ay kana, be.
wala yung sa charger man siya.
Di tatakbo kasi hindi siya tiles eh.
Wala kasi sa tubig siguro.
Ay! Wonder na siya.
Basta dili na siya sa tubig, dai. Basta kailangan ka ng... Ano lang kami.
Basi kinahanglan tubig, kay tubig man na ang force niya ana para mudagan.
Kaya nga, pero umaandar na siya, guys, so. Ay, ang sarap ng ko. Hi! Kaan mo ganay?
Nasa mo?
Adlib.
Gio.
Parang si Gio. Kamukha ni Gio.
Laveria.
Yan, robotic vacuum cleaner sa ilalim.
Ayan, umaandar na siya, guys, so. So ilalagay na lang natin.
Thank you, Ma'am Chona.
Wala na masyadong trabaho yung ating mga trabahante. Ilalagay na lang siya, tapos kusa na lang siya maglilinis.
Hindi magdagan ang ligid.
Sa wa- water na siguro siya.
Tubig gani na.
Tubig ang iyang ibuga, mudagan din siya.
Murag dolphin.
O magkuan ba?
Ano ba?
Ano yung hangin niya, oh.
Ayaw siya mo dali kay ang tubig ba mo kuan.
Dali na yung charger. Kinanglan bago sa i-on na, ay ikuan ha. Mamaya itatry natin kasi marami kasing tao naliligo eh.
Si Kian daw mag-convert.
So, thank you so much, Tita Chona. Maraming maraming salamat. We'll try it later.
Bert, pasada, Tita Chona. Bert.
Pictures ata.
Tita
Thank you,
Tita
Chana, thank
ma'am!
Chona, thank you.
you!
Thank you, Tita Chona.
Thank you, Tita Chana.
Thank you.
Sana kami din ni Sir Argel.
Plato din.
Wala man may pool. Saka, usap.
Ah, wala dahil.
Dili na, na, na may kusina ba mo.
Okay. Gamit, oo, totoo.
Amo, bago po namong lababo.
One, two, picture.
Bago pa yung kusina namin, Tita Chona.
Yung lababo namin, bago pong tiles.
Okay.
Tagaan ang way balay man kailangan.
More blessings, Ma'am Chon.
Patindog ton. Pat patayo ba patayo?
Salamat kaayo.
So guys, itatry na natin to. Ay, dito muna tayo. So guys, itatry natin itong bigay ni Ate Chona na uh, vacuum siya pero pang tama ba to ilalagay na kagad sa ilalom? May tali siya para hindi mo siya pwedeng languyin pag nasa malalim na.
Daog
Ah, maganana din siya dayon. Ano? Yes. Hala, mudagan ba din siya? Oh, kusog siya mudagan. Pag mabangga, mabangga na din siya. Ah, so dapat mo i-guide.
Gaka siya.
Wala, magdagana gid siya oh.
Mag
Kaya ito isa lagi ug mabangga.
Ah, kasi may gulong kasi siya sa ilalim.
mm, tara mo back siya, oo.
Oh, ah, atras siya na sa... Be, tanaw natin, be, matanggal ba yung may puti-puti? Oh, higop gid niya, oh.
Hello.
Higop gid niya.
Hmm.
Ba't may puti ito? Ayan. Ay! Ay!
Makusog siya mudagan, no?
Alam, bilis niya tumakbo. Hala, ang galing. Tita Chona, thank you so much po. Ayan, magiging tamad na.
Dagdagan nyo po. Yan, magkuha bang dumi na yan?
Hmm? Itong dumi na to, kaya bang higupin?
Gagi, robot.
Ayan, ang layo na ng ano niya, oh.
Ala, kusog kay siya mudagan.
Hala, oh, yan ang higupong dayo.
Ala, perfect.
Hala, ang galing niya, guys. Charge lang siya, tapos hayaan na lang siya.
Ah, okay. So, pwede sa pasagdan lang.
Ang galing. Oo, hayaan na lang siya mag, mag So, kailangan i-full charge lang siya, tapos buong gabi or morning, gaganyan lang siya pag naglagay ka ng chlorine.
Pabayaan lang.
Higupin niya yung ilalim mismo. I-try naman natin dito sa malaking dumi.
Yan kalinaw man oh.
Tignan natin kung higupin ba niya to dito yung puti, be.
Babaw kayo ba?
Uy, ito na dito. Yeah. Ang galing niya, no?
Pwede sa kay kusog kay ang dagan.
Ang galing. Wala pa kasing dumi masyado na yung putik-putik, yung mga ano-ano. Dapat makita natin na may ganun.
Basag dahil sana siya dara.
Kaya nga, malilinis mo talaga siya. Ang galing, no?
Dami oh, kay daghan kag dala.
Ah, tingnan natin yung dumi kung nakuha ba niya. Dito.
Basag dahil siya.
Hindi. Tingnan natin yung dumi kung may nakuha ba siyang dumi. Ah, dito, dito kasi meron konti. Basa na naman ito. Dito, dito. Ayan, no. Ayan, no. Kikita nyo.
Abe, pawa.
Paigda sa Brit.
Pa, ayot lang.
Ano na lang, ano na lang. Ano, ah, tingnan natin kasi may, may parang putik-putik siya.
Nawala.
Hmm, wala gyud.
Ang galing.
Ano mga ano Ay ma'am, vacuum gid siya lang kusog kay siya misuyog.
Ang galing niya, no? Vacuum galing siya. Dini, marami kasi dito, oh, parang ano siya, alikabok. Ayan, no, ayan, ayan, nadaanan niyo, pak. Oh, ayan. Ay, meron pa dito. Tingnan natin ngayon yung itsura sa labas. Ala, oh, tingnan niyo, parang dolphin. Ngayon, paano siya bubuksan?
Ah, ito, buksan ni ito, ito, buksan. Ilagay mo.
Ngayon, bubuks bubuksan natin siya. I-off na natin, no?
Eh, ilo off. Mm.
Ala! Oh, ang galing niyo. Nakuha nga niya yung dumi. Ang galing. Ala, perfect. So, thank you so much, Tita Chona, at sa mga may, may swimming pool dyan. Hindi ko alam saan ito nakuha. Pakihanap na lang sa yellow basket.
Ah?
Ang galing. Thank you, Tita Chon. Oh, di ba? So, ah, dito kasi may dumi sa ilalim, di ba, Brit?
Dagan.
Mm.
Para makuha yung mga dumi din dito sa ilalim ng
Ang galing. Ang galing naka-invento nito.
Kuha ang P C.
Kaya nga. Ang galing na naka-invento nito pang tamad. Ang galing, ang aga ng mga guest karon si Alisa. Amazon siguro to, no?
Dari sa siya, oh. Kayo. Dagan puti-puti.
Di, kidani, di ba sa ilalim na? Di ba?
In.
Hugaw ba ilalim, di ba?
Eh. Iyon sa daan.
Ikaw na, no?
Oh.
Diri ka naman mga hugaw sa ilalim ko. Ang galing. Hmm, saktong-sakto.
Dapat tatlo.
Ayan. Oh, ala, mag-ikot-ikot rin siya sa gilid.
No. Dapat tatlo lahat, no?
So, maligo na ako.
Tita Chona.
Thank you so much, Tita Chona.
Dapat tatlo.
Oh. Tagpila ni nga ni.
<laughs>
Wala ka kabalo nga nag-order siya, ana.
Kan ka no?
Hmm, ang ganda siya kaysa kumpara nun sa isa.